Magandang buhay sa lahat mga kawaw. Papakita ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng kaluban ng lagari. Yan o, kaluban ng lagari gamit ang grinder. Ano, tuloy-tuloy na po tayo. So ito po yan o, yung kaluban. So ito ay kulang, kaya po ako ay gagawa ano, ng bago. Yan, ganyan po yan o. Napakahalaga po niyan sapagkat kung wala yan ay pwede tayo makasugat. So hanap-hanap lang po kayo ng mga sa mga construction site ng mga ganitong extra ano, mga labis, at babawasan lang po natin. Ito ay kailangan sukat lang dito, sakto lang para may clearance po siya doon sa dulo, nakaganon, uno. May clearance siya sa uno. Yan o, may clearance dapat sa uno. At kailangan ilawan natin, ilawan natin. Yan o. Susukatan lang po muna natin yan dapat sa pag-umpisa. Yan o, ganyan o. Tapos atin po lalagarian gamit ang grinder na ang bala po ay ito, cutting disc. Huwag po kayo magbabala ng lagari. So ito naman po ay puputulin natin dito. Buwasan natin ng dos. Testing natin kung tatalab nga. Ayos, natalab. Tapos, sukatin natin. Ganyan lang po yan. O, kita nyo. Sukat siya. Tapos tatalian ito dito para wag open lang dito. Tapos may clearance po dito. So yung dulo niya ay dito. Hanggang dito lang po yung lalagyan natin ng tanda para dito. Huwag muna natin siyang isasagad. Ang pangguhit natin ay gagamitan natin ng kutsilyo. Guhitan lang po natin ang papaganito. Tapos utay-utay po natin siyang ating guguhitan ng papaganito. Sagad na natin, tapos sa ating hindi puputulin lahat. Yun. Para tuwid. Okay, tam. Tuwid siya parang ni ruler. Ulitin natin, ulitin natin. Hindi siya liliko. So, delikado po siya kapag ang ginamit mo ay yung may talim. So, simulan na natin. Huwag natin patagalin. <clears throat> Napakahalaga po nito. So, sana mapagpala kayo at atin pong Kaya nga po pala bawal yung talim, yung ginagamit sa panlagari ay para wag malaki yung talim, hindi sasabit sa talim kapag ka malaki yung hakab. So kaunti lang po dapat. Kung meron po kayong tawag dito pang-ipit ay mas maganda para hindi maipo. Delikado rin po ito. So ganun lang kadali, oh. Meron pang kaunti, kaunti pa. So kung gagamitin mo ay yung ano, kita nyo ang liit ng talim pagka ng daan ng talim kapag ka itong ginamit. Pagka yung panglagari sa kahoy, malaki. Whew, parang successful na tayo. So ayan na, oh. Pwede na natin subukan. Hop. Success. Parang meron pang sabit. Oops. Ayos, kahit wala ng tali. So, importante na hindi siya sagad dito. Hindi lalabas yung talim para wag tayo maka-aksidente. So, yun, okay na. Hanggang doon na lang po yung kanyang tama lang yung talab natin ginawa. So, may clearance dito. Tapos, tatalian natin pagka naluwag na, dumating sa puntong naluwag na kapag ka naliit na yung bukas. Yan, ganyan lang po yan gawin. Gamit ang grinder, ano. So, maraming salamat mga kawaw. Naway may natutunan po kayo. Yan, oh. Bye-bye and God bless. Pag-i-stock naman po natin ito, lagyan natin ng used oil para wag po siyang kalawangin. So, lalagyan ko muna po ito ng used oil.
Para ako makapag-stock na. Napakaganda na nito ngayon. Pwede mo na siyang ilagay sa bag. Secure na. Hindi ka na manganganib na mataga. Pwede kang magbenta rin ito kung gusto mo. Bumili ka ng straight na ganito at putol-putulin mo batay sa size ng lagari. I hope na nakatulong po ako sa inyo mga kawaw. At kung kayo pinabless, sana naman po ay atin pong i-share yung video na mapakinabangan natin mga kababayan at mga kawaw natin. Maraming salamat. Maraming salamat. Bye bye and God bless.